First ever car museum is located in La Union? Yes, indeed! Ang R Garage ay isang museum kung saan matatagpuan ang iba't ibang collections ng mga sasakyan consisting of rare and vintage models. Ayon sa Toyota Branch Manager ng La Union, ang R Garage ay isa lamang sa mga first ever car museum sa buong Southeast Asia. Ayon rin sa kanya, ang R Garage is the largest collection of Toyota vehicles outside Japan.
Ako po si Richmond So. Ako po ay isa sa mga founder ng R Garage. Na-conceptualize tong R Garage dahil sa pagmamahal namin ng tatay ko sa brand ng Toyota. Nung nagsisimula pa lang ako dito, sabi ko, someday, I want to own a classic Toyota car na mabubuo ko. By God's grace, nahanap ko yung dalawang gusto kong hanapin na rare na classic na Toyota car. And doon nagsimula lahat. And right now, nandito tayo sa R Garage na we have more than 50 cars in display po. Kaya siya naging R Garage dahil ang pangalan ng tatay ko, Rene. <laughs> Ang pangalan ko, Richmond. Kaya naging R Garage. At the same time, kung sasabihin mo yung R Garage, parang our garage. Yun yung ano namin sa mga guests namin dito eh. When you come in, we accommodate you and we hope na ma-feel nyo na parang garahe nyo rin ito. We chose La Union kasi kami ni dad ko, mahal namin tong probinsyang ito. So at the same time, nasa sentro ng buong Region 1, yung pinaka-platform namin is we are partnering with all the schools in La Union. Right now, we have visited 60 plus schools. We offer scholarship programs sa mga partner schools namin. We want to educate kids. Ang goal talaga namin is to be able to contribute to the future of the next generation tsaka sa probinsya po natin. Iba-iba yung ways ng mga successful entrepreneurs kung paano nila naabot kung nasaan sila. But personally for me, two things I can share. Number one is love for God. No? Because if we have a deep love for God, We will always choose to do what is right and we will always choose to give our best sa ibang tao. And number two is love for people. No? I believe yung negosyo namin have been growing by God's grace this past years because we love and care for our team members and our customers. Goal lang naman namin, why we do what we do is to be able to serve other people the best we can. At dito rin sa R Garage, yun po yung desire namin. When you come visit us, we want to serve you the best we can. That's why if you have suggestions on how we can improve, open po kami doon.
Para sa mga car enthusiasts, this is a perfect place for you. Bukas ang R Garage mula Wednesdays to Saturdays, 10:30 a.m. hanggang 6 o'clock p.m.
KaPROBINSYAnihan, inaanyayahan po namin kayo na bisitahin niyo po ang R Garage. At kung nandito po kayo, ang desire po namin is matulungan po kayo na malaman kung anong questions nyo about sa kotse, primarily sa napaka-rich na history po ng Toyota po. Maraming salamat po.
Ang R Garage ay isa sa mga nagpapatunay na patuloy ang pag-usbong ng progreso sa probinsya nating La Union.